One whole lot of love. You've been cool.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Marahil sa Kanta Kwento natin ngayon, may ilan na mga bitter na fans na hindi matanggap ang ilang mga kwentong ibabahagi ko, ngunit ako'y nagagalak na itampok ang mga ito kahit na sila'y hindi pa lubusang nakikilala sa mas malawak na audience. Masaya ako na isa sa kauna-unahang channel na magtatampok sa walong cover ng Missioned Souls Family Band, ang family band ng bayan na patuloy na umaangat sa kasikatan. Bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, hinihiling kong mag-like, share, at subscribe bilang suporta. Maraming salamat. Ang walong awiting kinover nila ay hindi pa nakakamit ang million views, ngunit bilang isang tagahanga ng mga family band, naniniwala akong uusbong sila sa kanilang ipinapakitang dedikasyon at talento mula sa mga magulang hanggang sa kanilang bunsong anak. Kaya sa mga fans ng Franz Rhythm, isang family band din, huwag isara ang pagkakataon sa ibang family band na may ganap na talento. Halika't simulan na natin ang walong cover ng Missioned Souls na magdadala sa kanila sa lubos na kasikatan. Top 8. 60s Classic by Little Eva. Dito talagang napaka-energetic ng kanilang performance na may kabuuang views na 342,000. Pakinggan natin.
Everybody's doing a brand new dance now. It's easier than learning your ABCs. So come on, come on, do the locomotion with me. Jump back. Well, I think you got it. Whoa, whoa. A little bit of rhythm and a lot of soul.
Top 7 on Obladi Oblada ng The Beatles na mayroong 381,000 views. Pakinggan natin.
Desmond has a barrow in the marketplace. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. La, la, the life goes on. Takes it back to Waiting at her door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh bloody, oh blada, life goes on, la la la, the life goes on.
Top 6. It Must Have Been Love. Ang napakagandang blending ng mag-iina ay talagang humakot ng 414,000 views. Pakinggan natin.
Must have been love, but it's over now. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. Make believing we're together, and it's a hot winter's day. I dream away. It must have been love, but it's over now. It was
Top 5. Please Mr. Postman, original na inawit ng girl trio na The Marvelettes na mayroong 438,000 views. Pakinggan natin.
Whoa, yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait, Mr. Postman. I've been sitting here waiting, Mr. Postman, saying he's returning home to me, Mr. Postman. Postman, look and see. Oh, yeah.
Ngayon nasa kalahati na tayo. Bago tayo magpatuloy, hinihiling ko ang inyong like, share at subscribe lalo na sa mga bago pa lamang sa ating channel. Sana, mga kakwento, ay mag-join kayo sa ating membership dito sa ating channel. Ito ay 25 pesos lamang para ma-activate nyo ang mga perks natin, gaya ng ating mga special emoji para sa comment section at early access sa ating mga kwento at marami pang iba. Salamat na agad sa inyo mga kakwento. Top 4. Dangerous by Roxette, nagkaroon sila dito ng 570,000 views. Pakinggan natin.
You packed your Begs, you take control. You move into my heart. I won't be walking on thin ice to get through the night. Hey, what's your word? Hold on tight. You know she's a little bit dangerous. The eyes of a lover that hit like heat. You know she's a little bit dangerous.
Top 3, Livin' on a Prayer ni Bon Jovi, talagang rock na rock na merong 618,000 views.
Gina works the diner all day for love. Hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We'll give it a shot. Whoa, we're halfway there. Whoa, living on a prayer. Whoa, living on a prayer. Tommy's got a six-string in heart.
Top 2, ang kanilang cover ng River of Babylon ay nakamit ang 625,000 views. Dito talagang napakaganda ng blending ng pamilya, pakinggan natin.
By the rivers of Babylon, there we sat down.
Bago tayo tumungo sa number 1 spot, mga kakwento, sa mga bago pa lamang, hinihiling ko ang inyong like, share at subscribe bilang suporta. Maraming salamat. Top 1. Dito, nakamit nila ang maraming reaksyon, mapabanyaga man o Pilipino, at nagkaroon sila ng 698,000 views. Pakinggan natin.
Bugging me and twisting me around.
Kayo ba, mga kakwento? Saan kayo nahook ng family band ng bayan na Missioned Souls sa kanilang mga cover song? I-komento nyo yan, kakwento, at talakayin natin. Suportahan natin ang mga sariling talento at huwag kutyain, maliit man o malaki ang views nito dahil hindi maitatangi ang kanilang totoong talento. Hanggang sa muli, mga kakwento, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.